Wally Bayola at EB Babe Yosh muling nagkasama. Viral ngayon sa social media ang muling pagsasama ng Eat Bulaga host na si Wally Bayola at dating Eat Bulaga Babe o EB Babe na si Yosh Rivera. Sa larawang ipinost ni Ciara Sotto, anak ng Eat Bulaga host na si Vicente Sotto o mas kilalang Tito Sen, kitang-kita muling nagkasama si Wally Bayola at Yosh Rivera. Matatandaan na sangkot ang Eat Bulaga host at EB Babe dancer sa isang malaking iskandalo noong 2013, kung saan kumalat sa iba't ibang social media platform ang pribadong video na makikitang may ginagawa ang dalawa na hindi nagustuhan ng mga tao. Isa ang komedyante sa pinakamatagal na host ng nasabing show. Nakilala rin ang kanilang trio ni Jose Manalo, Wally Bayola, at Paolo Ballesteros o mas kilalang Jowa Pao. Kasagsagan ng karera ni Wally bilang host ng Eat Bulaga ang taon na iyon. Kilala rin siya bilang magaling na host habang kilala rin ang mga EB Babe Dancers dahil sila ang grupo ng mga kababaihan na nagpe-perform sa numero 1 at longest noontime show ng bansa. Taon na iyon, inamin ng host na siya ang nag-upload ng pribadong video sa kanyang laptop. Taon din na iyon ay pinaayos niya ang kanyang laptop kaya naman isinisisi ni Wally na di umano ang service center ang nagpakalat ng nasabing video. Aminado si Wally na malaki ang naging epekto sa kanyang buhay at karera ang nangyaring iskandalo. Dahil sa pangyayaring iyon, sinuspinde si Wally bilang host ng Eat Bulaga habang umalis naman sa nasabing show ang EB Babe Dancer dahil na rin sa kahihiyan na nangyari sa kanilang buhay. Pero dahil sa dinadanas na problema ni Wally sa kanyang pamilya, at panahon din na iyon ay sumasailalim ang kanyang anak sa chemotherapy, nakiusap ang host sa kanyang management na huwag siyang tanggalin sa nasabing show. Lingid sa kaalaman ng iba, married man ang host na nangyari ang iskandalo. 2 dekada na itong kasal sa kanyang asawa na si Riza kung saan mayroon silang 5 anak. Ilang buwan na wala sa pagiging host ng Eat Bulaga si Wally at di na rin napapanood sa iba pang mga palabas. Muling nakabalik si Wally sa Eat Bulaga noong 2014. Humingi naman ito ng tawad sa kanyang nagawa sa publiko at sa kanyang mga supporters, habang tuluyan namang nilisan ng EB Babe Dancer ang showbiz. Nito lamang nakaraang araw, marami ang nagulat dahil muling namataan na magkasama ang dalawa. Inakala kasi ng publiko na wala ng ugnayan pa ang dalawa matapos ang naging skandalo sa kanilang buhay.
Makikita sa social media post ni Ciara Sotto na nagkakasiyahan sila at kapansin-pansin na magkatabi ang dalawa sa nasabing larawan. Kasama ng dalawa ang iba pang host ng noontime show, maging si Tito Sen, Jose Manalo, Maine Mendoza ay nandoon rin sa nasabing larawan. Maraming netizen ang tila hindi natuwa sa kanilang nasaksiyan. Marami naman nagsabing move on na dahil matagal na panahon na itong nangyari.